Trending worldwide ang death-defying performance ni Kim Chiu sa Magpasikat segment ng It's Showtime. Matapos lumipad at sumirko sa ere, hindi natapos-tapos ang reaksyon ng mga netizen tungkol dito. Kaya naman umabot sa rank 6 sa worldwide trending ang naturang episode at sumampa rin sa rank 15 ang eksena sa most tweeted. Ibinida ito ni Kim sa kanyang IG bilang pasasalamat sa lahat ng naging bahagi ng kanilang grupo at mga fan na nagpasalin-salin ng kanilang dance production number. Sabi ni Kim sa post na may group shot nila nina MC, Lassy, OG at dancers, binanggit nito ang appreciation niya sa malalim niyang pasasalamat sa lahat ng hard work, dedication at team spirit. "In such a short amount of time, we've managed to come together and deliver a performance that is nothing short of remarkable." Masisipat sa huling gallery ng photo ang screenshot ng detalye sa pagpwesto ng grupo nina Kim sa worldwide trending. Sa kanyang huling mensahe, ginamit ni Kim ang comment ni Paulo Avelino sa kanyang post na, "Tigil, hininga, kalma." Abot-abot naman ang papuri ng mga netizen sa napanood nilang buwis buhay performance ni Kim at lahat ay nagsasabing mixed emotions ang naramdaman nila sa ginawa ng kanilang idolo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?